Tuloy po natin yung kanilang video.
Gagamitin mo pa si Israel para hindi matuloy yung, yung debate. Tandaan ninyo mga
Kailan ko sinabi yun? Kailan ko ginamit si Ponce para hindi matuloy ang debate? Huwag kayong mag-alala. O kahit hindi lumaban si Ponce, dahil alam ko namang hindi lalaban yan eh. Nung unang ang hamon yan, hindi naman lumaban yan eh. Twice ko yan hinamon. Tapos kinonfirma ko yan sa chat. Nagkami, nagka-chat kami yan para i-ayos yung pre-debate. Hindi lumaban. Ngayon pa kaya? Alam kong hindi lalaban yan. Kaya pinakita ko lang yung hamon na paksa kay Ponce para patunayan na kahit anong panahon ang duwag mananatiling duwag. Ah. Kaya hindi ho natin ginagamit si Ponce kasi matutuloy po debate natin kahit walang Ponce. Ah, sisiguraduhin ko sa inyo yan.
nanonood, lalong-lalo na sa Facebook. Tandaan ninyo, humiling ito ng paksa.
Hmm.
Ano ginawa natin? Ibinigay natin ng paksa. Ngayon, sa kanyang last video, part four. Kita mo, puputol-putulin pa yung video niya. Talagang for content lang tong ano na to eh, Mister Moncada na to eh.
<laughs> For content na.
Magkano ba kinikita mo dyan? Ma- may share mo nga. Malaman nga namin. Ba't di mo pala isinishare yan? Magkano ba kinikita mo dyan?
<laughs>
Ha? Sa YouTube, sa Facebook.
Mukhang pera.
Matanong nga namin, magkano nga ba? Uy, Moncada, tinatanong ka namin. Ba't di mo mai-insert yan? Sasabihin mo, bulok na estilo yung sinabi namin sa iyo. Alam mo, ang pagiging plastic nito makapal eh. Alam mo yung plastic ng ano, ng yung timba, yung timba ng pintura, yung malaki.
<laughs>
Yung pag pinatik mo yun, talagang ang tigas eh. Ang tigas ng pagiging plastic nito. <laughs> Oh, ngayon, sinasabi mo, Omo, kami ang naghahamon,
Tingnan nyo, nabago. Nabago yung bigla yung ugali. Oh. Dalawa na nahubaran natin dito eh, yung mga lobong nagkunwaring tupa. Si Ponce, nung nakaraan, in-expose ko yung isa. Ngayon, ito naman. Hmm, ito naman. Nung una, ang sabi nito, aral sa aral lang. Kaya nga gusto niya off kami. Ah, formal na hinahamon ko, formal na sinasabi po namin na totoo ang mga hamon sa inyo. Oh, pero aral sa aral lang. Oh. Itong binabanggit mo, aral sa aral ba ito? Nanlalait ka? Plastic daw eh, sobrang kapal eh. <laughs> Tingnan nyo, pag na-expose na natin itong mga The Revealers, isa-isa naglalabasan yung ugali. Oo, isa-isa naglalabasan ng ugali. Sa bagay, kaya parang tama rin pala The Revealers. Kasi nare-reveal din kung ano tunay na ugali ninyo eh. Nanlalait kayo ng kapal, sobrang kapal daw, parang plastic. Samantalang noong una, aral sa aral lang ha. No, aral sa aral lang. Pero tingnan mo yung binabanggit ng lalait, hindi na aral sa aral. Ha? Bakit? Tatak Iglesia ni Cristo kasi yan. Ha? Sige, tuloy natin yung kanyang video.
kami dapat ang pupunta sa plataforma ninyo. Yun ang request mo, Mister Moncada. Kung ang paninindigan mo, Kung sino ang naghahamon, yun ang pupunta sa plataforma ng hinamon. Deal! Sige, deal!
Good.
Kami ang pupunta sa plataforma mo. Pero yung paksa namin ang sasagutin mo. Yun ang papaksain natin.
Yun lang. Yun lang. Oh, ito yung sinasabi ko, mga I N C. Uh, mukhang hahaba yung usapan pagka ganito. Nag-ano na ako, actually, nag-post na ako kagabi. Sabi ko, uh, may kukonfirmahin lang ako sa last video ng The Revealers patungkol sa pagsagot nila sa huling video ko. After po nun, ko-contact na po tayo sa kanila. Basta wala ho silang, basta magiging maayos sila kausap at wala silang babaguhin kasi nag-deal na sila eh. Sa unang video nila, okay daw, deal na daw. Pero tingnan nyo, binabago na naman. Payag daw sila, sila papasok sa platform namin. Pero yung paksa, dapat, yun daw hiningi ko. Wala naman akong hiningi. Sila lang ho nag-iimbento niyan. Sila yung naglatag ho niyan. Ang nirequest ko, itag sa akin. Kung may previous na hamon, kung may previous na paksa, kung ako lang baharap, pakitag sa akin. Pero hindi ho ako nagre-request. Ikalawa, pagkatapos po niyan, sa video din po ng kanilang pagsagot, yung unang video nila sa akin, nagtanong din po yung kasama niya kung anong paksa. Kaya sa part four, naglatag tayo. Pero tingnan nyo, binabawi. Binabawi. Ang gusto, yung nilatag nila, na sila rin naman merong gusto niyan. Hindi naman tayo nag-agree po dyan. O, tingnan nyo ha. Sasabihin nyo, for the content lang ang video, pinapahaba. Paano hindi hahaba? Hindi maayos kausap. Binabago na naman. Lalaban na naman daw. Haharap daw, papasok sa ating platform. Pero ayaw dun sa nilatag kong paksa. Sabi pa naman, okay. Pagkatapos ayaw. O, tingnan mo, ang gusto lalaban doon. Doon sa paksa na kanilang binitawan. Naghamon kayo, gusto nyo yung paksang nilatag ninyo? Hmm. Tuloy po natin, baka naman merong magandang katwiran.
Komo inatrasan mo yan, binago mo ang kondisyon.
Hmm, inatrasan ko daw. No, sinungaling talaga itong mga to.
No? Komo binago mo ang kondisyon. Sapagkat ang sabi mo sa iyong last video, yun yung part four. Palibasa kasi itong si Mister Moncada talagang for the content lang eh.
Hmm.
Isipin ninyo ah, February eleven nag-start ang ganitong usapan. Anong araw na? February ano na ba ngayon? February fifteen. Kalain mo yun. Sa ilang araw na lumipas, wala siyang sagot kung lalaban o hindi eh.
Ah, mali ka dyan. Mali ka dyan. Anong petsa na daw? Bakit sobrang tagal? Wala daw tayong kinonfirma. Mali ka dyan. Panoorin mo yung mga video. Yung sa video ko, yung unang dalawang video na pinost ko, nilinaw ko po doon. Kasi ho, ang una yung hamon off-cam. Kayo nga itong maraming mga ano eh, maraming kondisyon kung tutuusin eh. Yung ating sinabi na dapat on-cam, hindi actually request yan, dapat initiative nyo yan. Kasi ang hinahamon ninyo, hindi naman off-cam dumebate. Eh ang gusto nyo off-cam. Kaya ang sabi ko, mag-usap muna kayo. Kasi ho, ang hinahamon ho ninyo ay on-cam dumibate. Ibig sabihin, kaya hindi tayo nagbigay ng final statement kung lalabanan natin yung hamon kasi hindi ho malinaw ang inyong video. Ang gusto kasi nito mga kapatid, oh, Moncada, hinahamon ka namin ng debate. Huwag ka nang magtanong ha, basta ito na yon. Off-cam, wala sasabihin pangalan. Ito paksa, inilatag. Huwag ka na magtanong.
Para hindi humaba. Ganun yung gusto nila. Ayaw nilang sasagutin. Eh kaya naman may part one, part two, part three, part four. Kasi nakakahiya yung video nyo mahigit dalawang oras. Alangan namang hindi ko sagutin yun. Ang dami nyong paninira. Tapos nung humaba yung aking video dahil para pagsagot din sa inyong mga, sa mga paratang sa akin, sasabihin nyo for the content, eh kayo nag-umpisa. Sumagot lang naman ako. Kaya humaba yung date, hindi nyo kasi nililinaw. Napakarami nyo hong kondisyon sa debate. Off-cam, hindi sasabihin ng pangalan, ako papasok sa TikTok, tapos kayo maglalatag ng paksa. Lahat yan, kayo nag-ano yan eh, kayo nagsabi niyan eh. Kaya ano ginawa natin? Nilinaw ho natin. Ito pala pinalalabas nyo sa tao. Pinalalabas nyo na hindi ako lalaban kasi pinapahaba ko lang for the content. Yang yan naman ako sa mahigit dalawang oras na mga video ninyo. Siguro pinakamaiksi ninyo, maliban sa isang video ko na nakita, mahigit thirty minutes pa. Oh, pero wala akong video na yan. Wala akong video na mahigit thirty minutes na related sa inyo. Oh. Kaya kung for the content at for the content, kayo ang talagang for the content. Tatanungin mo pa kung magkano kita. Sino ba sa atin ngayon mukhang pera? Ah, tuloy po natin yung video nila. Oh, ulitin ko, may magaganap na debate. Oh. Kung ano man sasabihin nito, sisikapin natin, may magaganap na debate. Kasi excited na ako. Mm. Kasi yung sa dulo, parang merong ano eh, merong gustong humarap sa akin. Oh, mukhang itong nagsasalita, mukhang gusto akong i-one on one. Sige nga, tingnan natin, tingnan natin.
Tapos ang gagawin lang niya, magsisegue. Akala naman niya, may napatunayan na siya. Kung lalaban o hindi. Yumabang ka na dahil ngayon ay hinahamon ka sa paksa na hiningi mo.
Magdebate.
Anong hiningi mong paksa na siyang ibinigay namin? Christology, Trinity, at Sabbath. Hiningi mo yung paksang yan. Pinatos mo ba? Hindi. Bakit? Kasi ang hamon mo na ngayon, patutunayan mo na hindi anghel ang kapatid na Felix Manalo ay
Tingnan nyo ha. Inatrasan ko daw yung hiningi kong paksa. Ah, paulit-ulit tayo. Ito yung problema. Ganito, direkta magsalita ng kasinungalingan. Gaya ng akin binanggit, hindi ho ako humingi ng paksa. Ang hinihingi ko ho is kung may hamon sa akin, kung ano yung hamon sa akin, ano paksa, pakitag, kasi gagawan ko ng sagot. At nung gumawa ako ng sagot, wala akong sinabi na kinukul ko yung paksa nila. Wala ho, imbento ho yan. Kaya hindi ho tayo umatras. Ito ho ay kasinungalingan. At hindi natin binago. Tayo ay naglabas ng paksa na hindi naman ito uh, opisyal. Hindi ho ito opisyal. Actually, ito ay paggaya lang sa kanilang style. Oh, paggaya lang sa kanilang style. Ibig sabihin, yung inilatag kong paksa doon, kung, kung called sila doon, i-final natin sa pre-debate. Oh. Ito ho yun eh. Hindi ho tayo, hindi natin binago, tapos naglatag ng paksa, ng paksa. Parang gusto nilang palabasin, parang hindi ko kaya yung paksa niya nilatag nila. Oh, kaya binago ko. Uh, dami ko ng debate sa mga paksa nilatag ninyo eh.
Dami ko na nilatag eh. Napakarami ng I N C na naghamon sa akin. Sa mga paksa mismo binitawan ninyo, ni isa walang humaharap. Oh. Kaya ngayon ginaya natin yung style ho ninyo. Oh, bakit ngayon pararatangan yung binago? Tapos nag-call kayo, humingi kayo ng paksa sa akin, tapos nung naglatag ako, babalik na rin niyo ako. Tuloy natin yung video.
Yun sa Biblia. Tingnan mo, siya ang nanghingi ng paksa pagkatapos ayaw niyang papusin.
Hmm.
Inatrasan. Kundi ka ba naman isang damukal na duwag?
Hmm. Nga mga paninira talaga.
Kung sinasabi ni Israel sa kanyang, uh, sa inyong naging usapan na ikaw ay duwag at umaatras, ay totoo nga. Inatrasan mo yung tatlong paksa na hiningi mo.
No. Kung sinasabi daw ni Israel na ako ay duwag, yang hiya naman ako kay, kay Ponce ninyo na hindi humarap sa akin sa debate. Ganon pala sa I N C, yun palang, yun palang hindi humarap, yun pang matapang. Yung hindi hinarap, yung hindi hinarap sa debate, yun ang duwag. Isipin mo yan, ang dami natin video kay Ponce. Yung huling-huling video, eh, dun, dun nakita na bahag ang buntot kasi nungalingan lang yung fake convo. No. Kala ko ba ilabas si Ponce? Ba't inuulit-ulit mo ngayon si Ponce? Sabi mo, kausapin mo lang ano, ng bukod si Ponce. O ba't ngayon sinasama mo si Ponce? Inatrasan ko daw yung paksa. Sino, sino, sino naglatag ng paksa? Kayo lang naman naggawa niyan. At hindi ko po yan kinonfirm. At ang kasama ninyo, nagpalatag sa akin ng paksa at naglatag ako. At mukhang inaatrasan nyo, sino ngayon ang duwag? O, tuloy natin yung video.
Ikaw mismo ang humingi ng paksang yun, hindi mo pinatos.
<laughs>
Ha? O, ano pa ikalawang hamon mo? Patutunayan mo na ang Iglesia ni Cristo na narehistro sa Pilipinas noong mil nobesyentos katorse ay hindi tunay na iglesia ayon sa Biblia. Yan ang pangalawang hamon mo. Ang pangatlong hamon mo na tungkol na sa pere. Mukha kang pere.
Oo, kasi nungalingan. Tungkol daw sa pera. Yung pangatlong hamon ko tungkol sa pera, mukha daw akong pera. Oo. Idinidiin na lang nila yung one million. Pero ang totoo, hindi ho one million yung hamon ko, hindi ho pera. Ang hamon ko po kay Ponce, patutunayan ko na yung ipinakita niyang fake convo, ito po ay edited at paninira lang. Hinamon ko siya, pag matalo siya, magbibigay siya ng one million para po i-charity dito sa Cavite, sa Silang Cavite. Kapag ka natalo ako, aalis ako sa Seventh-day Adventist. Malinaw yan eh. Hindi pera-pera yan. Oh, pero yan na lang ang ini-insert ninyo sa mga I N C. Oh, yan na lang kasi yung kaya nyong gawin.